Hello guys! Alam nyo po ba na ang dami po nating pwedeng pagkuhanan ng mga uh, violations? At ito na nga po guys, ayan po na alam nyo ba na pag nagtag, pag meron lang pong nagtag, okay? Tag lang po yan natin, nagka lang po sa post or a video, ay pwede ka na pong magkaroon ng uh, violations. At kung isa ka nga po sa naka-experience ng ganun po, yung mayroon po nagtag sa'yo, ayan, at ikaw po ay nagkaroon po ng violations, ayan, mag-comment ka po, i-comment mo dito po sa baba at i-comment mo kung ano yung violation na natanggap mo. Kasi guys, meron nga po akong, uh, meron po akong na nag-comment po sa aking pong YouTube channel. Ayan, at eto nga po yung kanyang sinabi. Nag-not recommendable dahil may uh, violations po at may nagtag lang sa akin, okay? At may nagtag lang sa akin ng gabi, ng gabi. Kinabukasan po, nawala na ang profile recommendation ko. Pero nakapag-follow pa naman ako, nakapag-comment. Ano po kaya ang problema? Okay, so eto nga po guys, yung pong isa po nating supporters doon po sa aking pong YouTube channel. At eto nga po guys yung sinabi po niya. Dahil lang po may nagtag po sa kanya, nagkaroon po siya guys ng violation. So ano po yung nangyari? Naging not recommendable. Ayan po ang kanyang uh, Facebook account. At nung tinanong ko nga po sa kanya kung ano po yung natinag sa kanya na uh, video, kung ano po yung naitag sa kanya. At eto nga yung uh, sagot po niya. Ayan, yung nagtatahi po siya sa video niya. Okay? So imagine po guys, ah, okay, so nag, mayroon po nagtag po sa kanya na nagtatahi. Okay, nagtatahi lang po siya sa video na may natag na po siya and then nagkaroon na po siya ng violation. Naging not recommendable na po ang kanyang account. Guys, alam niyo po ba, ayan po, yung nagtatahi po tayo. Di ba guys, yun po ay karayom. Okay? Matulis po yun. Alam naman po natin na napaka-sensitive ni Facebook Meta. At eto nga po guys, siguro yung uh, specialist po or yung A I po ni Facebook Meta na na-detect po niya na yung video po na iyon ay meron pong matulis. At yun nga po yung nag-detect po niya is yung karayom. Alam naman po natin na yung mga dangerous or yung mga sharp objects or yung mga bagay po na mga matutulis ay against po sa uh, Facebook community standards. Okay? So kaya po naging, nagkaroon po siya ng violations dahil po sa tag po na yon. So guys, uh, take note, hindi po siya nag-post. Hindi siya, hindi po siya yung nag-post ng video.
Nag, naitag lang po sa kanya pero nagkaroon pa rin po siya ng violations. Nagkaroon, nag, naging not recommendable pa rin ang uh, kanyang uh, Facebook account. So guys, ganun po uh, ka, ka-serious kung tayo po ay nakalabag ng community standards or kahit ano man po yung uh, violations po na yon. So dapat po alam po natin kung paano po natin i-set up, kung paano yung settings po natin, kung paano po natin maiwasan kung sino nga ang pwedeng mag-post sa atin pong uh, Facebook account at kung sino nga po yung pwedeng mag-tag sa atin pong Facebook account. Dahil guys, may, may ipapakita pa ako sa inyo. Ayan, so dito po tayo sa aking pong uh, page settings. Okay, so ganun din po guys pagka uh, profile yung gamit nyo po. Since page po yung ginagamit ko, kaya dito po tayo sa page settings. And okay, dito po tayo guys sa page and tagging. At dito nga po tayo dito sa viewing and sharing. So, who can post on your page? Ayan po, dapat naka-only me lang po yan. Na wala pong pwedeng mag-post sa inyo pong uh, Facebook account, Facebook page, kundi kayo lang. Okay? So, no one, okay? Nobody na makapag-post po sa inyo pong account kundi ikaw lang. Okay? So, dapat naka-only me yan guys. Okay? So, dapat hindi po natin ina-allow na uh, meron pong mag-post ng iba sa atin pong uh, Facebook page. At lalong-lalo na nga po dito po guys, ayan. So, uh, dito po tayo sa tagging. Who can see post that your tag in on your page. Ayan. So, sino ba dapat yung makakakita? Ayan, sa atin pong uh, yung mga naitatag po sa inyo. Okay, so dapat naka only me lang. Hindi dapat naka everyone, kundi ikaw lang na may-ari ng uh, Facebook page. At pag ang gamit nyo naman ay profile account, so nasa sa inyo naman po guys kung uh, Facebook profile, nasa sa inyo naman po kung i-everyone nyo or kayo lang po yung pwede mag-post at pwedeng uh, makakita or mag, na meron pong nagtag sa inyo pong account. Guys, napaka-importante po talaga na uh, alam natin na i-manage kung sino po yung talagang pwede mag-post sa atin, sa ating account, at yung mga pwede mag-tag. Okay, so dahil nga po sabi ko sa inyo na madami po tayong, uh, dami na po na pwede po natin pagkuhanan ng mga violations. Okay, so dapat ingat-ingat po tayo. Okay, so yun lamang po guys, and I hope po na uh, meron po kayong natutunan ito pong uh, video po na ito. At please guys, pa-support po, pa-subscribe, uh, pa-follow po at pa-share na rin po ito pong uh, video na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!